Hello, hello, hello guys! Welcome to my vlog. This is Happy Gladz TV once again. So ngayon guys, to this vlog ay ipapakita ko sa inyo at ipiflex ko lang kung ano yung binibigay ni Babyashi Official sa akin guys nung birthday ko. Well, actually, mga 2 weeks na, 3 weeks ago na siguro. So ngayon ko lang ipiflex sa inyo guys. Actually, hindi ko pa siya nabuksan. So, belated upload na ito. Sa kuan tawag dito, nung birthday ko, binigyan ako ng kuan kanang sina ni gift. Ayan. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo guys, ipiflex ko yung pinabibigay niya na. Yan ko, ano kaya ito? So, ngayon, tingnan natin guys ha. Ayan, ito ay isang, ano kaya ito? Oh, nakabalot pa. Hindi ko pa na-open actually. So, ayan. Tararan. So, ano kaya ito? Kasi may sinasabi siyang terno daw. <laughs> Agoy, Babyashi Official. Ah, ito ay isang pants. Ayan, ito pala yun guys. Ayan, parang siyang jogging pants. Ayan, ganun. So, ayan guys. Ito yun siya. Ayan. So, ayan. Thank you so much, Lola Biyashi. Sa gift of love mo. Ayan. Ito pala yung pinagbibigay niya. Hindi ko talaga alam guys. Nag-ano pa siya. Eksaya pa si Babyashi Official. Eh, magbigay. So, ayan, tingnan natin naman yung isa guys. Saturday. Ayan. Tararan! Ito ay isang socks. Medyas. Ayan. Tatlo. I love you pa guys. <laughs> I love you. Tudo, tudo. So, ayan guys. Ito yung tatlong medyas. Socks. So, ito naman pangatlo. Tararan! Ayan. Ay, jeans guys. Jeans siya. Ayan, jeans. Jeans, ayan. Alam niya talaga yung kuan. Well, anyways, ito naman isang stretchable guys. So, alam niya yung size ko.
So, ayan. Ganyan siya guys. Stretchable siya. Tingnan natin, i-fit natin ha. Gusto niyo makita, i-fit ko siya. Siyempre, ko lang yung pinagbibigay niya. Isang jeans, isang parang jogging pants, at saka isang tatlong ko ang medyas. So, ayan. Try natin guys, fit natin kung okay ba siya. Ayan. High waist kaya to, low waist. Ayan. Thank you so much, Lala Biyashi, sa bigay ng may kapal. Ayan. Sa iyong binibigay. Ayan. Tingnan natin, isukat natin guys ha. Okay. See you later. Ayan. So, ayan guys. Ito yung binibigay niya. Ayan siya. Stretchable. So, ayan. Okay naman. So, ayan. Okay lang. Fit in siya. So, ayan po. Pasalamat nga pala ako kay Lala Biyashi, Bibi Yashi Official. Thank you so much sa bigay mo sa akin. Kahit belated na. Ayan, thank you so much, Lalabs. At saka kay ano, Ching pala, Ching. Yung kasamahan na dun sa kuan, sa trabaho niya kasi dalawa silang Pinay doon. But siblings lang yung mga kuan amo nila ba. So ayan, ito kay Ching, siguro ito kay Lala Biyashi. So ayan, thank you so much Lala Biyashi sa bigay mo sa akin. Ayan. Nung nagkita tayo last, nung Bato Cave. Actually guys, binigay niya to nung nag-Bato Cave kami. Then, tawag nito, ngayon ko pa lang siya na-open. So, kaya ngayon ko lang siya in-upload guys. So, thank you so much Lalabs. Ayan. Wala na talaga akong masabi sa iyo. Thank you so much. Ayan. Shout out ko na lang ang ating mga Marimarites dyan. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan, mga Marimarites. Chibug. Ayan. Si Chibug. Ayan. Sino pa yun? Si Maricel Vlog. Ayan. Si Lala Bibiyashi Official. Ayan. Si Kick Dreams. Ay, Lala Yamags. Ayan. Si Christine Tintin Loizaga. Ayan. Christina Loizaga. <laughs> Christina. <laughs> Ayan si Tate Renz. Ayan si Junjun na tawag dito, Junjun na matigas ang Jun. Ayan si Kingta Bante. Ayan. Si Davis Ching. Ayan si Daddy Family Life. Thank you so much. And then si SB Joy, ang asawa ni ano ni tawag Kingta pala. Ayan. Dito na naman tayo sa Taiwan.
And thank you so much, Langga Bicolan ng Alipot. Ayan, Langga Pin, Lola Mel Jean, ayan, Lakwachereng Inday, Mas Patinya Girl, ayan. Sino pa? Si Langga Kin, OF, Langga Kin, HKOFW, ayan, sino pa? Lalabs Teresa Vlog, ayan. Lalabs Teresa HK Vlog, ayan, sino pa ha? Si Handsome Vlog in Australia, thank you so much sa walang sawang suporta nyo guys. Shout out ko na lang po ang lahat-lahat. Ayan, shout out si kay Jackie Chan all the way from Indonesia. Thank you so much. Ayan, kamami Uni Sayang, thank you so much. Ayan, Rocco Channel Sayang, thank you so much. Ayan, sino pa? Si Lola Chabilo. Ayan, Lola Chabilo, ingat ka dyan sa new kuan mo, new job, new journey mo dyan kung saan ka man ngayon. Thank you so much din sa iyo. At saka sino pa? Nakalimutan pa ba ako? Sige, hanggang dito na lang siguro guys. Shoutout ko na lang sa susunod kasi tawag dito, parang naantok na din ako kasi around 10 na dito, mag-11 na. So ano tawag nito, Lala Biashi Official, thank you so much sa bigay mo. Ayan, sorry ngayon ko pa lang siya na-upload. So thank you so much. So see you on my next vlog, and bye-bye and babush. See you around.